Alright guys, good afternoon. Pa-exit na tayo ng parking lot dito sa Robinsons, Manila. At today, medyo excited ako <laughs> kasi pupunta tayo ng Bristol. Actually, Bristol tsaka Honda para tumingin ng bagong scooter natin. I'm planning po, yes po, I'm planning to buy an ADV 160. Pero gusto ko muna silipin tong Bristol ADX 160 kasi sobrang nakikurious ako dito. Ang ganda rin niya, pero nagtataka ako kasi bakit mas mahal siya kay ADV 160. Though, tinignan ko yung mga specs niya online, kitang-kita ko na mas lamang si ADV 160. Pero since bago tayo bumili, at least silipin na natin parehas, wala namang mawawala. Last time, may mga naka-subscriber na nakita na pinost ko si Pixie sa Facebook. Actually, nagdadalawang isip talaga ako ibenta si PCX kasi sobrang may sentimental value na kasi sa akin tong motor na to. Pero if bibili kasi ako ng bago na motor, parang useless na rin kasi kung magiging dalawa yung scooter ko, hindi ko siya masyadong magagamit, tsaka may bago tayong motor, 'di ba? Mai-stuck lang siya sa bahay. So kung bibili man tayo ng bagong motor, ito isa sa mga gusto kong view <laughs> pag nasa parking lot. Ang ganda ng Robinsons Manila rito eh. Sorry, ayun nga. So kasi kung bibili man tayo ng bagong motor, 'di ba, parang bababa yung value nito after years and years, tapos doon ko lang i-decide ibenta. Sana makahanap tayo ng matinong buyer. Ayoko sana ng mga nagba-buy and sell lang. At least gusto ko mapunta siya sa buyer na alagaan din si PCX. Pag-usapan natin yun sa next content if ibebenta ko ba talaga tong motor na to. Alam ko maraming makakamiss dito kay PCX. Halos lahat ng subscriber ko rin, naabutan nila ito na gamit kong motor. Sobrang dami namin pinagsamahan ng motor na to, kaya ayun. Pero sa next video na natin siya pag-usapan. So ngayon, excited ako kasi ito nga, pupunta tayo ng Bristol sa may 10th Avenue ata siya located. Naka Google Maps ako, 30 minutes away. Ah, di mabot!
So yun nga, pinag-iisipan ko kung ADV or ADX 160. If ADV man, ang gusto kong kulay talaga is yung pula. Actually, gusto ko rin naman ng puti.
Huh?
Actually, tatlo sila, white, black, and red. Wala namang masama sa kulay. Kasi galing na ako sa puti at para sa akin, masyadong alagain yung puti. <laughs> Ang bilis makita ng mga dumi. So either black or red ako. Ngayon, this time, try naman natin ibang kulay. Ayoko pa naman nung laging madumi yung motor. Oh, tara guys. So guys, tignan nyo. Grabe yung sinalpok ng Honda na sasakyan na to. Kaya pala traffic sa Quiapo. Grabe. Labas yung airbag. Sana okay lang yung nakasakay doon. Ano na meron dito? Mga wangwang boys. Traffic sa Quiapo! Sheesh! Dito luwag oh. Mamaya din pala guys, since pupunta na rin tayo ng 10th Ave, titingin na rin ako ng box sa Caloocan. Sa may SEC main branch. Actually, dalawa po yung pinag-iisipan ko na bracket sa SEC. Kasi itong bracket natin na gamit kay PCX 160 ay SEC. Pero bumigay ito after 2 years. Walang laman yung box ko, talagang bigla na lang nasira. Siguro di na kinaya ng pressure ng mga lubak. Tapos yung mga minsan na lalagyan ko na mabibigat na gamit, bumigay na siya. So ngayon, pinag-iisipan ko bumili ng M3, but medyo mahal yung M3 na bracket. Nasa 4,000 siya. Para kay ADV 160 nag-canvas ako eh. Nagtanong ako sa Chris Legarda, pero lifetime warranty daw yon. Kasi itong kay SEC na binili ko rin sa Chris Legarda, lifetime warranty siya. Nung bumigay siya, pinalitan naman nila. Kaya ako nagtatanong ako yung mga lifetime warranty. Lalo na kung first time mo gagamit ng brand, katulad sa SEC, first time ko gumamit ng brand, bumigay, ayun. So medyo traffic dito sa Quiapo. Carriedo, sorry, not Quiapo, Carriedo. Cons naman na pinag-iisipan ko rito kay ADX 160 kasi yung sa pyesa niya, Chinese brand po kasi ang Bristol. So iniisip ko kung gaano katibay yung mga pyesa niya. Pinapanood ko minsan yung review sa kanya. Tapos ayun, nang gusto ko kasi kay ADX, one thing is yung projector niya sa ilaw niya, na para ka naka mini driving light. Tapos gusto ko rin na meron siyang capacity na 11 liters. Tapos yung style ng rim set niya maganda. Talagang pang off-road talaga. Hindi na siya kailangan i-test drive kasi based on the description naman, naka 2 valves ang ADX 160. Mas mataas ang horsepower at ang torque power ni ADV 160, which makes it na mas malakas sa hatakan at mas malakas din sa top speed ang ADV 160. So most likely naman ang kukunin ko talaga is ADV 160. Pero let's see, just alam mo yun, Just a little comparison. This is no hate, just a comparison. Wala namang masama kung i-compare natin siya kasi we know that pag nasa market yan, competition yan, kaya di maiwasan i-compare talaga kung alin yun yung mga kukunin mo. Titingin lang naman tayo, wala namang mawawala sa tingin eh. Tsaka canvas day pa lang naman ngayon. Para sa next balik natin, kukuha na tayo. We're at Recto. Pag kailangan nyo ng, at pag kailangan nyo umabsent at kailangan nyo ng medical certificate, alam nyo na. Dito kami dati nagbebenta ng libro eh, nung high school elementary ako. Yung mga libro namin na hindi gano'n nagagamit, dito namin binebenta. Sobrang barat nga lang ng mga nagbebenta rito.
Okay.
Bilis na naka NMAX oh. <laughs> Boom! Here na 10th Ave, kakanan tayo dito kasi nandito si Bristol. Mabilisan lang to kasi i-check ko lang din. Tsaka di ko naman alam kung pwede mag-video sa loob. I think bawal mag-video sa loob. Pero try natin siya kuha na ng short clip. At least mapakita ko sa inyo yung itsura ng ADX 160 sa mga hindi pa nakakakita noon. Ayun, Bristol Motorcycles. Daming ano rito, shop din dito. First time ko na pupunta rito eh. May Casco Market din pala rito para sa mga helmet. Ito, kaliwa tayo. Saan pwede mag-park? Sa kabila. Naulan? Tang ano, umuulan, maaraw? Ayop po. Maaraw, umuulan. <laughs> Grabe guys, oh, maaraw, umuulan. Ang tindi. Kakasakit ka dito. Buti nakarating na tayo rito.
So guys, ito yung itsura ng ating ADX 160. Maganda rin yung panel niya. Tapos sa box, hindi ko sure kung ilang liters to. Wala kasi nakalagay. Then may kasama na siyang bracket for your top box. Sa gulong naman, naka USD spoke rim set na rin siya. Tapos ABS ang harap. At ito naman yung kanyang projector light.
So yan guys, habang naulan, <laughs> eto ako sa Royal Moto Club. May kape sila rito sa taas. Kakape muna tayo. Ang daming sticker nakalagay rito. So guys, <laughs> tapos na tayo sa kape sa Royal Moto Club. Presko name ng coffee sa taas. At ito, medyo tumila na yung ulan, kaya sasamantalahin ko na kagad umalis. Pupunta muna tayo ng SEC. Ayun yung Royal Moto Club pala guys, ha. Malapit sa Bristol yan. Diyan ako nagkape sa taas. So pupunta muna tayo sa SEC. Titingin muna ako ng box pang ADV 160 tsaka bracket. Magka-canvas na rin ako. Tignan ko rin yung mga accessories na meron sila. So yun nga, galing ako sa Bristol. Ang price ng ADX 160 ay 178,000. Pero kung ika-cash mo siya, makukuha mo yung discount na less 20,000. And then sa parts, ito nagulat ako, sa parts pala ng ADX 160, Same na pwede mong gamitin yung sa PCX 160 at ADV 160, pwede mong gamitin sa panggilid nila. Ang galing, diba? Tinanong ko kasi kung kamusta yung mga parts, kung mahirap ba kumuha sa kanila. Sabi nila, hindi, lagi naman daw available yung parts sa kanila. Tapos pwede mo nga gamitin yung sa Honda ADV 160 tsaka sa PCX 160. Kung di nyo bet your ADV 160, pwede nyo rin naman, ako recommend ko rin naman tong ADX 160. Pero within sa durability niya, wala, onti pa lang yung nakikita kong gumagamit kasi niyan, kaya hindi ko masabi kung gaano katibay yung brand na yan. At hawak din pala nila ang QJ Motors, ang Bristol and QJ Motors nasa isang company. Actually, yung QJ Motors last time nga nung nasa Italy ako, puro QJ Motors din yung ginagamit doon. Isipin nyo nasa Europe yun pero gumagamit din sila ng Chinese brand. Wala, iba na talaga ang Chinese brand ngayon, nag-level up talaga sila. Isa talaga sa mga pangarap ko yung adventure bike na CF Moto 450 MT. Yan sa mga gustong gusto ko, lalo na nung nireview ni Boss Idol Jao Moto yan, sobrang ganda nun. Let's go, parada muna tayo guys. Bawal ako mag-video sa loob, so ayun, may umalis. PCX din, makitabi tayo. Thank you po. So makiparada muna tayo sa CF Moto na to. Ay putra guys, ito kakasabi ko lang 450 MT, may 450 MT rito. <laughs> Pogi sa personal, first time ko makita sa personal. Ang gwapo. 450 MT nga, akala ko 800 eh. Grabe guys. Ang ganda ng panel niya oh. Ang cute ng ano niya, visor niya, ang liit lang. Grabe, may crash guard na siya. Pogi. Ang taas. Grabe guys. <laughs> Kakabanggit lang natin kanina, nandito na kagad sa tabi natin. Tinabihan pa talaga natin. Wait lang, pasok lang ako sa loob. So nag-check na ako sa loob, nag-canvas na ako ng box for ADV 160. Pero nakatingin pa rin ako rito kay 450 MT. Ang pogi sa personal. Pag sa video parang ang liit niya, sa personal ang laki niya. Akala ko talaga maliit lang to. Bye-bye! <laughs> So guys, nagpa-canvas na ako from SEC. Aabutin nung box natin nasa almost 5,800 estimated price ko sa kanya. Kasi 2,800 sa bracket, ayun na yung pinakamahal nila, pinakamatibay nila. Kasi nga sa last time, di ba, sabi ko nga sa inyo, nasiraan tayo ng bracket, pero lifetime warranty. Pero dito sa SEC kasi, hindi na lifetime warranty yung bracket nila. So syempre, kukunin ko na yung pinakamatibay nila, nasa 2,800. Kasi yung KRT nasa 4,000 pero lifetime warranty na yon.
Tapos, sa box, na meron silang promo na 3,000 yung box. Meron din silang tigpa 5,000. Syempre, kukunin ko yung 3,000 lang. Kasi okay na rin yung 3,000 nila eh. Gusto ko sana black. Maganda yung white nila pero alam ko napaka marumihin ng puti. Although napakaangas niya. So ito, last errand of the day. Punta na tayo kay Honda. So guys, nandito lang yung Honda Triumph sa Gedli ng 10th Ave. Pagka kanan nyo, ayan, tanaw ko na siya oh. Lumalakas na naman yung ulan. Ah, saan pwede mag-park? Saan po pwede mag-park? Titingin po ng motor. Apo. Okay. Katabi natin si PCX Black. So guys, papasok lang ako sa loob. Bawal mag-video rito. Unless may authorized nila. See you in a bit. Tignan natin kung anong kulay yung kukunin ko. So guys, tapos na tayo rito sa Honda Triumph at may i-share ako sa inyong good news. <laughs> So nag-canvas tayo ng ADV 160. Ayan, thank you Honda Triumph. Hindi available yung white color. Available yung black and red. Tapos guys, sobrang bilis lang. 3 weeks, meron ka ng ORCR sa kanila. Actually, before pa lang naririnig ko na talaga sa Honda Triumph mabilis. Pero sinasabi nila kailangan daw may police clearance muna sila. Sasabihin naman nila sa inyo bago kayo bumili kung marirelease within 1 to 3 weeks. Actually, 2 to 3 weeks. Sabi nga, wala pa daw minsan 2 weeks. Kaya, imagine <laughs> more than 1 week or 1 week lang may ORCR ka na. Eh, normally, 2 months inaabot ang ORCR ngayon. Kaya ba ako sumingit dito? Wait lang, maandar si kuya. Tapos, ang SRP ngayon ng ADV 160 guys, nasa 166,900. Ayun ang SRP niya. Pero ang total na babayaran nyo nasa 169,000. Akala ko 168 eh. 169,000 kasama na yung register na 3 years. So sabi ko naman ang choice na kulay ko is black or red eh. Ayoko muna mag-white kasi galing na ako sa white. Katulad kanina sa SEC, hinahanap ko na box is color black din. So ayun, pag gusto nyo kumuha ng ADV 160 o anong motor, dito sa Honda Triumph, recommended ko kasi ang dami nilang motor dito. Tapos andito rin yung bilihan ng mga parts nila. Medyo matagal lang sa Honda Triumph kasi dyan ako nagbibili ng mga parts dati. Pero dyan nyo at least may makukuha ng kayo. So yun, na between ADX and ADV 160, mag-ADV 160 ako kasi alam nyo naman guys, pag Japanese brand, subok na.
Hindi naman sa sinasabi kong pangit ang Chinese brand. Ang maganda nga sa Chinese brand, high-tech na siya. Pero syempre, ako kasi doon ako sa may napatunayan na. Tsaka na ito, nasubukan ko na ang Honda, 'di ba? Sa tibay ng mga parts nila. Ayoko na mag-risk, ayoko na sumugal, 'di ba? Okay lang kung marami akong pera, <laughs> sige, try ko parehas. Sa mga naka ADX 160 dyan, please comment down below para makatulong din sa mga ibang subscribers natin na makakuha ng review about your motorcycle. Kasi katulad ko, hindi ko pa naman na-try si ADX 160. So wala ako gaano mabigay na feedback sa kanya. Nagbe-base lang ako sa brochure niya eh. Sa comparison through online, sa Zigwheels, dyan ako lagi nagko-compare ng motorcycle about specs ng motor. Binabasa ko siya, yun, dun din kino-compare ko. Tapos share ko lang pala, di ko alam kung nasabi ko kanina, na yung ADX 160 magkakaroon na ng version 2, guys, 'di ba? Ang pinagkaiba daw kasi yung ADX 160 na meron ngayon is version 1, naka 2 valves lang. So ang mangyayari, magkakaroon na ng version 2 ang ADX 160, which is 4 valves. Yun lang daw yung binago, yung valves niya. So expect nyo na medyo tataas sa gas consumption yon. Kung ngayon nasa 43 km per liter siya na naka 2 valves, ewan ko lang pag naka 4 valves na siya. Kasi si ADV 160 naka 45 km per liter ang alam ko sa gas consumption niya. Samantalang si ADX nasa 43 km. So guys, eto na, tapos na tayo sa pagbablog. <laughs> Grabe yung panahon ngayon, umaaraw, umuulan, may bagyo kaya magsiingat kayo lahat. Madudulas ang mga kalsada. So abangan nyo kung anong next update natin, kung ibebenta ko ba to si PCX 160 at kung kailan tayo kukuha ng bagong motor. Saglit pa lang umuulan, no? Bumabaha na agad, oh. Yee! Grabe. Naka JBT pipe yung PCX 160 nyo. Oh. Okay din naman yung naka aftermarket na pipe, basta ganyan lang kalakas. Hindi yung tunog lata. Para at least medyo ingay yung motor mo, naririnig ka. Which is helpful naman talaga sa kalsada. Lalo na sa mga hindi tumitingin sa side mirror. Or nakakalimutan tumingin sa side mirror. So guys, ayun, sana na-enjoy nyo itong video natin. And abangan nyo yung mga future updates sa mga mangyayari about sa pagkuha natin ng bagong motor. So guys, ingat kayo palagi and see you soon on my next vlog. Bye-bye! Wala tayong pambombe eh. Woom woom! Ayun lang, woom woom! Ciao!